Hi guys! Ayan, ngayon for today's video guys, punta kami ng school para magpa-enroll sa aking anak. Ayan. Pupunta kami ng school guys. At kami ay, alam niyo na, magbibrigada kami. <laughs> Mag-enrollment kami guys doon sa isa kong anak na nangunguna na. Ayun guys, malapit lang naman yung school niya dito sa amin. Pero yung isa kong panganay nangunguna na grade 10 yung pa-enrollin namin ngayon guys, yung grade 10 kong anak. Kaya pupunta kami na school ngayon. Ang anak ko guys, ayun, ang layo na oh, nakaitim na yun oh. <laughs> Ang layo niya na guys. <laughs> Ayun si Ate Risa. <laughs> Magpapa-enroll kami. <laughs> Ayun si Ate Risa, yun ang store niya oh. <laughs> Ayan oh. Bye Ate Risa. <laughs> Bye-bye. Ayun yung store ni Ate Risa. Ayan. Ayan guys. Malapit na ang school. Pero hinihingal na ako guys. Malapit na yung school ng anak ko guys. So ayan. Papunta na kami guys sa school ng anak ko. Para magpa-enroll ng grade 10. <laughs> Grade 10 na yung anak ko guys. Ayan. Malapit na yung dami mga nagtitinda dito guys sa tabi ng school guys. Ayan. Tabi tayo guys sa pagkakas sa anak ko. Ayan. Thanks.
Sa aming masipag na punong guro, Sir Mark Ian P. Munoz, kaisa ang mga pangulong guro, gurong tagapag-ugnay ng bawat departamento, mga kapwa namin guro sa ating lahat.
Teka lang.
Kasabay ng pagdating ng bagong punong guro sa ating paaralan ng Kaypian National High School, ang siya namang kasunod na pagbubukas ng taong panuruan 2023-2024.
Grade 10.
Ngunit bago
Pag-aral na siya guys. Ayan ang school guys. Ayan.
Ayan na guys, nandito na kami sa school ng anak ko guys. At syempre, ayaw niya magpakita. <laughs> Ayan guys. Ay, ito na naman yung kinaanuhan ko maglakad dito. Yung matarik. At yun na nga guys, itong dinadaanan namin guys ay sobrang tirik dito guys. Medyo mataas siya, pataas po itong daanan na to. Kaya ayan, medyo nahihirapan ako dito maglakad guys pagka pupunta ako dito. Dun kasi sa kabilang daanan ay okay naman ang daan dun compare dito na pataas po talaga siya. Kaya hinihingal talaga ako dito guys pagka pumupunta ako dito dyan sa building na yun. Nakita ko yung tangke na yan, ay nako. <laughs> Parang aakyatin ko na talaga siya. Hingal na hingal na ako talaga dyan guys. Ayan. At yan na nga guys. Papunta na nga kami sa building dun sa taas ng grade 10 para kami ay maglilinis na at kami ay magbibrigada na ng aking anak kasi kailangan muna ang step 2 muna, brigada. Okay? Ayan guys, anong floor na tayo, nak?
Second floor na.
Second floor na pala to. Ayan guys, ang lawak ng view. Guys, maglilinis kami ng damo. <laughs> Ito guys yung anak ko. Grade 10. Siya yung kuya ni Darwin. Si Darwin wala. Siyempre nandun si Darwin sa bahay. <laughs> Doon muna siya sa bahay guys. Kasi magulo siya. <laughs> Magulo si Darwin. Pag sinama ko dito, maiinip lang siya. So yun guys. Grade 9. Ayan, anak ko. So, ang tagal guys. Ang tagal nila.
Saan na kaya yung teacher? Teacher. Ayun na guys. Waiting kami sa card ng anak ko guys. Kaya dito muna kami sa building ng grade 9. Ayan. Ang ganda ng view dito guys. So, second floor na kami dito guys. Ayan, mahangin-hangin kahit paano na ano yung <laughs> hingal ko. Kaya ayan guys. So, kukuha kami ng card dito guys ng anak ko para makapag-enroll na siya dun sa grade 10. Hangin-hingal. Hintayin pa namin yung teacher kasi nasa program kasi, may program kasi dun guys sa baba. Ayan o. May program pa dun sa baba. Kaya dito muna kami, waiting lang kami sa teacher. Waiting lang kami sa teacher guys. Laki ng eye bag ko pala. Pansin ko lang. Ayun guys, ang laki pala ng eye bag ko. Hindi napansin yun. Baka lumaki. Baba naman na kami guys. Kasi nakuha na yung card. Kaya go na kami sa enrollment. Daming tao guys. Rebels na kami sa enrollment.
Ayan guys. So step 3 na kami. Kukuha na ng height and weight.
Tapos na tayo dito.
Ayan.
Oo nga, guidance
Yan. Sunod na kami dyan sa step 3, step 3.
O, dito na tayo last.
Mag-height and weight na daw siya guys.
6, nasa 5, 8, 5, 7.
Sir, siya.
Diretso tingin lang na, huwag ka sumandal. Sa tabi na. Sa kanila, sa height.
Dito ka daw na. Height ka na daw.
Gawin yung tsinelas mo.
Ang height mo. Ang taas ng height.
Diretso tingin, huwag ka sumandal. Diretso tingin lang, huwag sumandal.
Height.
Okay.
Dito na kami, sir.
About na po kayo, sir.
Opo, dito na kami. Thank you, sir. Dito. Step 4. Step 4 na tayo, no? Step 4. Sa ano na kami, enrollment na. Para malaman ko anong section yun. Ay, dami ng tao. Waiting pa rin kami. Nagugutom na ako, guys. Wala pa ako almusal. Tapos na kami, guys. Ayan ang school niyang anak ko. Tapos na kami mag-enroll. Ayan, oh. Brigada. Anuhin ko nga. Picturean.
Ayan guys. Tapos na kami mag-enroll. Pauwi na kami sa bahay. Wait. Ay, tatawid na kami. Pauwi na kami guys. Wow ako. Ito ay red velvet. <laughs> Ay, nakakapagod guys. Daming tao kanina. Nauna na yung anak ko. Ayan. <clears throat> Dito yung shortcut ng papunta sa amin guys. Ayan. Ito yung shortcut guys. Shortcut lang to. Ayan. Makakachamba kayo dito ng may ahas, may <laughs> crocodile, may monkey. Yan. <laughs> Kung nakachamba kayo, swerte nyo. <laughs> Pag dito kayo dumaan. Makakachamba kayo dito ng ahas. Yan. Ayan guys. Pauwi na kami guys. Ay, sinisipon ako sa iniinom ko. Ayan guys. Ito na yung court. Uwi na kami guys. Ay, tatawid na ako. Baka masakyan. Ayan guys. Pauwi na kami. Ay, at syempre, sarado ang aking tindahan dahil kami nga ay nagpa-enroll. Syempre, sarado tong tindahan ko. Ayan. Ay, dito na kami guys.
At yun na nga guys, ang ganap namin for today. <coughs> Sabi pa ako. Sinamahan ko yung anak ko sa enrollment niya ng grade 10. So yun guys. Balak ko nga sana mag-enroll kasi <laughs> syempre hindi na, ayoko na, diba? So yun guys, ang ganap for today. Syempre, as sa duties natin dito sa tindahan, ay may duties din tayo sa ating mga anak, di ba? So yun guys, ang ganap namin for today. Ayan, na nag-school ano kami, enrollment. Ano bang ano araw ngayon ay Monday. Ngayon ay Monday guys. So, ayan, naging busy much kami. Kabubukas lang ng tindahan ko guys, kaya wala pa akong benta ng ano dito sa tindahan ko guys. So yun. <clears throat> So yun na guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel at paki-hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos na gagawin. <laughs> Ayan guys. So see you around guys. Bye-bye. Thank you. God bless.